Good morning, mga kabos. For today's video, mga kabos, ay pupunta po ako o kami ng aking asawa, mga kabos, sa libingan, mga kabos, para dalawin yung aking biyenan, mga kabos. So kasama ko sila, mga kabos, nasa may likuran lang sila at nag-tricycle po sila. At ako naman, mga kabos, ay gamit ko yung aking Cervix na bisikleta. So hindi naman to masyadong kalayuan, mga kabos, mga 5 kilometers lang. So malapit lang to, mga kabos, siguro mga 20 minutes na padya ko lang ito. At saka isa rin to, mga kabos, na paraan sa aking pag-exercise every morning habang nandito ako sa Batangas. So yan, mga kabos, muli po ninyo kong samahan sa aking pagpunta po sa libingan para po sa araw ng kaluluwa. Right?
Yun mga kabos, bali nandito na po ako sa may CMP. Ito po yung libingan mga kabos na unang libingan. So dito po nakalibing yung aking biyanan. <clears throat> So yan mga kabos, bali papasok na ako at bibili sana ako ng kandila kaso baka nandito na yung aking asawa at magdubli. So antayin ko na lang muna sila mga kabos kung nakabili man o hindi. Saka na ako bumili pag dumating na sila. Siguro nasa ano na yun sila, malapit na. So yan mga kabos, ito po yung CMP na libingan. So yan mga kabos, bali hindi pa gaano karami yung tao na pumunta kasi ano pa lang ito mga kabos, maaga pa ito, mga 8:30 pa lang ito ng umaga. So ayan, so siguro maya-maya konti dadagsa na naman yung mga tao dito. So ayan mga kabos, nandito na ako. Yan kung saan ako mga kabos mismo tumigil, ito po yung libingan ng aking biyanan. So yan mga kabos, wala pa yung aking asawa, no? At nasa huli pa pala sila. Yan, antay-antayin ko na lang mga kabos bago ako bumili ng kandila. Ayan mga kabos, ito mismo yung ano, aking biyanan nakalibing. Nalimutan mo na gayon.
Yan, dyan oh, sa may daanan na yun, oh. Yun mga kabos, po sila, si Alice at saka yung aking dalawang anak. Bali yung isa mga kabos, hindi pumunta at medyo masama yung pakiramdam. Bali, hahanapin lang namin mga kabos yung pinsan ng aking asawa. At dito rin nakalibing. So, hahanapin mga kabos dahil matagal na namin na hindi napuntahan yun. So, baka hindi namin makita. So, ayan, hahanapin lang namin muna dito sa ano. Sa may bandang unahan lang ito mga kabos. Napakalawak ng ano ito mga kabos, napakalawak ng libingan na to.
Tanda mo gayon.
So kaya mga kabos, no, medyo marami siguro to tao kagabi dahil madaming basura na iniwanan.
Hindi. Ano pa?
Ari naga. Ari nga yata. Kadini nga. Ang kalapit nun yung ano eh. Oh, yung kay yan guys, hinahanap namin yung kay Ate Helen na pwesto. At saka yung sa kanyang ina. Ha? Di ka may ano pa yun, may bubong na rin yun.
Mm. Ano ba natin nakita yung kay ano? Yung kay Ornales. Ang style ganun ni ano, Migbong, kay Ornales.
Oh, maayos yun eh.
Hindi tayo nakaabot sa dulo? Ha? Hindi ka tayo nakaabot na sa dulo.
Parang hindi yun umabot sa dulo eh. Nasaan kay Ornales na maganda yun eh na ano?
Hindi ko makita anong style ng bubong nun.
Di doon yun, banda.
Saan? Sabi mo dito. Baka doon pa tayo sa kabila. Hindi makita.
Bakit may tent dyan? May tulog dyan?
Baka.
Baka dyan na natulog.
Tingin doon.
Baka doon pa sa kabila.
Baka iyan ang kaya ng bubong eh.
Maayos pag ang ano noon. Ang bubong.
Big man sa mo.
Hindi na tayo magpas pa ba dito? Parang hindi na eh. Hindi na yun umabot dito.
Dito ulit silang ipapakita ng JK.
Yan, pauwi na ako mga kabos at sila si Alice at saka yung mga bata mga kabos ay umuna na silang umuwi. Meron kasi kami nga kapitbahay na pumunta at pauwi na, may dala niya yung kanyang tricycle. So pinasabay ko na lang doon mga kabos. So ako'y pauwi na rin mga kabos at yung aming hinahanap mga kabos ay hindi po namin makita. So bumalik na lang kami at doon na lang po namin na tinirik uli yung aming tirang kandila doon sa aking biyanan. So ayan mga kabos, bali pauwi na ako. At mainit na yung sikat ng araw. Ayan, time check tayo mga boss sa 11 o'clock. So nakadalawang oras din kami mahigit mga kabos dito sa libingan. Alright, so ayan mga kabos, bali nandito na ako sa may pinaka main road at ako'y pauwi na.
Right mga kabos, bali pauwi na po ako at nauna na po sila si Alice saka yung mga bata. So tara. Let's go guys!
Hanggang dito na lang mga kabos at maraming salamat sa inyong muling pagsama at sa inyong napakainit na suporta. Bye-bye!
So yan mga kabos, bali nandito na ako. So hanggang dito na lang mga kabos. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, sa inyong pagsama sa aking mga video. Alright? So ayan. Bye-bye. Peace out.